Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Ang parabola ay isang salita
Na nangangahulugan.
na pagtatabihin ang dalawang bagay upang pagtularin. Ito ay madalas na hango sa banal na kasulatan at kwentong umaakay sa tao sa matuwid na landas ng buhay. Boom!
Kailan ko ba makakamit ang aking hustisya? Sa wakas, nandito na ako sa palasyo ng Hurado.
Papasukin niyo na yan. Anong kailangan mo?
Hurado, tulungan niyo po ako makamit ang aking hustisya. Hurado! Sige na po, kagalang-galang na Hurado. Tulungan niyo po ako makamit ang aking hustisya.
Hanggat wala kang ibibigay, hindi ako papayag. Ikaw na naman? Na. Sige, sige nga nga. Pumapayag ako makamit ang iyong hustisya laban sa iyong kaaway, sapagkat sawa, sawa na ako sa iyong mukha.
Katulad na lamang ng isang batang pursigidong makamit ang kanyang hinahangad na laruan, huwag tayong madaling sumuko.
Lalo nang alam natin ito ay para sa ating kapakanan.
Sa talinghaga tungkol sa Babaeng Balo at ang Hurado, makikita nating hindi basta-basta sumusuko ang babaeng balo, makamit lamang niya ang kanyang hustisya.
Sa parabolang ito, masasabi natin na huwag tayong madaling sumuko.
Maging porsigido sa buhay. Kapag ikaw ay tinanggihan, huwag mong maliitin ang sarili mo.
Sa katunayan, gawin itong gabay.
Higit sa lahat, laging tumawag sa Diyos anuman ang kalagayan mo sa buhay.